So guys, posibleng hadlangan ni Chris Newsome ang pananalasa ni CJ Perez sa SMB versus Meralco. Kaabang-abang po yan. Sa Gilas Pilipinas, dalawang posibleng magbigay ng sakit ng ulo sa grupo ni Coach Tim Cone, Kaisotto, June Mar Fajardo, Scottie Thompson at Chris Newsome sakaling magharap ang Gilas Pilipinas at Latvia. Tutukan po natin yan. Pero bago yan, hihingi po tayo ng isang subscription sa lahat ng dumadaan sa ating munting channel kung nagugustuhan nyo ang ating palabas. Kung medyo mabigat ang subscription, siguro kahit isang like at isang share na lang po yan. Okay na po ako dyan. Maraming maraming salamat. Bukod kay June Mar Fajardo, isa rin si CJ Perez sa kakapitan ng SMB sa pagharap nila sa finals laban sa Meralco. Kaya naman tila naghahanda na rin ang defensive specialist na si Chris Newsome. Ano nga ba ang reaction niya sa posibleng trabaho versus CJ Perez? Tutukan po natin ang sinabi ni Chris Newsome sa report ni Jerry Ramos sa Spin. Hindi ko alam kung si CJ Perez ang magiging assignment ko para sa buong serye kasi baka may mga pagbabago sa matchup. Pero excited ako dyan. Parang practice lang namin sa Gilas yan. Minsan kasi hindi kami magkasama sa team at kailangan ko siyang bantayan sa practice. Kaya challenge to sa akin. Kilala mo naman ako, di ba? Madepensa akong tao. Gusto ko yung mga challenges. Yung tipong pahihirapan ko ang kalaban. Okay, so base kay Chris Newsome, handa naman siya sakaling ibigay sa kanya yung trabaho para depensahan si CJ Perez na isa sa mga magiging bala ni Coach Jorge Gallent sa gaganaping PBA Philippine Cup Finals. May katwiran naman si Chris, di ba? Kasi kilala naman natin talaga siya bilang isa sa mga defensive specialist ng Gilas Pilipinas. Yung trabaho niya sa Gilas, lalo na kay RHJ dito sa Asian Games, ang laki ng ginawa niya doon. Ang tindi ng impact niya doon. So nag-expect talaga ako na isasalang ni Coach Luigi Trillo at ni Coach Nenad Vucinic si Chris Newsome kay CJ Perez para maiwasan yung mabilis na pananalasa ng SMB. Actually, hindi na bago kay Chris yan kasi sa practice nila sa Gilas, base na rin sa kanya, siya talaga yung tumatao kay CJ Perez. So may pattern na sila pareho. Kung alam ni Chris yung trabaho, alam din ni CJ Perez yung pag-iwas. Maganda yung matchup, di ba? Kaabang-abang po yan, Meralco versus San Miguel Beer. At habang umiinit ang usapan sa SMB versus Meralco dito sa PBA, sinasabing mas tumitindi naman ang kakaharapin ng Gilas sa paparating na Olympic Qualifying Tournament, bunga ng inilabas na balita ng FIBA at ng koponan ng Latvia. Ano nga ba ang inilabas nila tungkol sa isyong yan? Tutukan natin ang FIBA at basketball. Nag-cheer lang si Kristaps Porzingis para sa Latvia noong nakaraang taon sa FIBA World Cup matapos masaktan at mapilitang hindi makapaglaro. Pero nagbabalik na siya sa hanay para sa FIBA Olympic Qualifying Tournament na gaganapin sa Riga, Latvia. Ang 28 anyos na superstar na naghahandang maitampok sa NBA Finals sa kauna-unahang pagkakataon kasama ang Boston Celtics ay kasama sa 24 na player sa preliminary group para sa Olympic Qualifying Tournament. So guys, yung balita, bukod sa FIBA, kinumpirma po yan ng Latvia sa pamamagitan ng kanilang website. So ito na yung isa sa mga magiging batayan ni Coach Tim Cone ng kanyang plano, di ba? Kasi hindi biro yung magiging katapat dito ni Kai Sotto.
June Mar Fajardo at AJ Edu dito sa loob. Si Kristaps Porzingis po yan. At siguro paalala na rin natin, gutom si Porzingis sa panalo kasamang national team. Bakit natin sinabi yan? Kasi hindi siya nakasama sa World Cup. So dito nakikita natin na gagawin niya ang lahat para manalo sila at tuloy ang okupahin ng isang pwesto sa Olympics. Of course, alam ni Coach Tim Cone ang isyong yan. Kaya kung maalala rin natin, minsan na rin niyang sinabi na pagsasabay niya si Kai at June Mar, si Kai at AJ Edu dito sa bakbakan. Ibig sabihin, gusto niya talagang tapatan ng magiging puwersa ng Latvia dito sa gitna na walang iba kundi si Porzingis. Si Porzingis na sobrang taas ng moral kasi bukod sa NBA player po siya, nasa finals ngayon ng Boston Celtics na posibleng matapos ang bakbakan nila ng Mavericks sa June 24 in case na makarating sa Game 7 ng finals. Walang dudang mabigat ang magiging trabaho ni Kaisotto, June Mar Fajardo at AJ Edu sa loob dahil kay Porzingis. Pero tila hindi pa natatapos ang lahat dahil maging si Scottie Thompson at Chris Newsome ay tila nakatadhana ding pahirapan ng Latvia. Paano nga ba natin nasabi yan? Tutukan natin ang report ng FIBA at Basketball. Ang isa pang pangunahing player sa squad ay ang point guard na si Arturs Zagars, isa sa mga revelasyon ng World Cup at isang malaking dahilan kung bakit nagawang pagtagumpay ng Latvia ang pagkawala ni Porzingis. Humugot ng magandang performance si Zagars nang magtala ito ng 17 assist sa fifth place na bakbakan kalaban ang bansang Lithuania. Okay, so isoko natin yung kanyang statistics. Ang totoo guys, ha, nagtala lang siya ng 4 na puntos at 6 na rebounds. Pero yun na nga yun, 17 tinala niyang assist versus Lithuania. Malaki, di ba? Sinunog niya yung Lithuania sa assist. Yung average niya sa World Cup, meron siyang 12 points, 2.6 rebounds at 7.4 assists. So kung mapapansin nyo, yung assist talaga eh, no? Maganda siyang bumigay ng bola. Nakikita niya talaga yung kasama niya na bukas. Hinahanap niya talaga ang mas mataas na percentage na makakamada yung player. So ang resulta, panalo sila. Ibig sabihin, si Arturs Zagars ang posibleng magbigay ng sakit ng ulo hindi lang kay Coach Tim Cone, kundi maging kay Scottie Thompson at Chris Newsome. Base sa report ng FIBA, dumaan din sa surgery dahil sa knee injury si Arturs Zagars kamakailan lamang, dahilan para pagdudahan niya umano ang kanyang katawan kung kakayanin niya ang competition sa Olympic qualifying tournament. Kaya naman mula kay Zagars, ano na nga ba ang lagay ng kanyang tuhod? Tutukan natin ang sinabi ni Arturs Zagars sa report ng FIBA at Basketball. Obviously, tinatrabaho ko pa rin. Sa bawat laro, sa bawat pag-atake, ramdam ko na bumabalik na yung rhythm ko. Yung hita ko nagsisimula na rin umayos. Ang punto ngayon is kailangan kong basahin ng mabuti ang sitwasyon. Kung kailan na-atake at kung kailan at paano didepensa. Unti-unti malapit na, hindi ako nag-aalala tungkol dyan. Masaya ako na umaayos na ang katawan ko. Okay guys, so kung titingnan natin yung pahayag niya, hindi pa siya ganun katindi yung recovery sa knee injury niya, di ba? Pero base na rin sa kanya, masaya siya kasi unti-unti umuokay na yung lahat, di ba? Ibig sabihin, sign na po yun ng isang magandang recovery. May isang buwan pa halos bago ang OQT, kaya tingin natin, ayos na ayos na po siya pagsapit ng bakbakan nila ng Gilas. So ito ngayon ang palagay natin is tatrabahuhin ng mabuti ni Coach Tim Cone.
Kasi alam niya na malaking bahagi ng tagumpay ng Latvia sa World Cup si Zagars. At isa lang siya, ha? Dalawa sila actually, si Porzingis at si Zagars. Sila ang posibleng magbigay ng sakit ng ulo kay Coach Tim at sa buong kupunan. Tapos nasa balwarte pa nila sila. Home court advantage magagamit nila. Kaya sobrang bigat ng gagawin trabaho ng Gilas Pilipinas. And hopefully, makagawa tayo ng isang malaking upset dito sa Olympic Qualifying Tournament. So guys, maraming maraming salamat.